Go, go, go. Go, go, go. So guys, today na ang operation ni Tito Arj ng fistula sa right hand niya.
Hindi naman halata may sakit sa baby.
<laughs> Hindi naman lahat ng may sakit at talagang ano, Latina pa din.
Diba? <laughs> O, diba ganyan? Bago siya sumabak sa kanyang laban ng buhay ay masaya siya.
Yes.
<laughs> Kasi syempre, kasama ang dalawang Power Ranger. <laughs> Eh, kasama din ang Teletubbies. Yan ang Teletubbies, oh, yan. Shoutout kay Ate Inday. <laughs> Patay, si Ate P naman. Paano may siya shoutout iyan? May sige. <laughs> May sige.
Ay, wala na.
Shoutout kay Ate Pe. <laughs> Laging si Atubang eh. At si, guys, alam nyo, sa tuwing may gagawin kay R J na ano sa ospital, R J natatae. Mamaya pag tinawag ng doktor, si R J na po ang operahin. Tutu, tatae ako. Diyos ko, sa iyo na nagbara doon ng ano, anong toilet eh.
Siyempre, kinakabahan ako, kinakabahan eh.
Ayun guys, pag-pray natin si Tito Arj, ano na kami, papunta na kami ngayon sa hospital para siya ilagay ng fistula, yan. Ayun guys, pag-pray natin guys na maganda yung uh, operation sa kanya.
So, kung hindi ko nakasama.
At sa mabilis sa pag ang recovery niya guys, at si Chaconi hindi na nakasama.
Ayaw.
Ayaw, ayaw daw niya. Tides, ariga ang ooperahan?
Ay, baka tira-tira yan ni R J eh.
Siya pa ang pinadalhan ni Tito Arj ng mansanas at baka daw magutom.
Tanga.
Mantalang, akong tunay na pinsan, walang padala.
Talaga ka pala. Bawal kay R J ang sobrang daming prutas. Kaya yung mga natitira, binibigay sa akin.
Kaya mo naman ako ng isang kagat, Nini.
Alam kong kayo ng kayo ng gustong humingi, hindi lang kita binibigyan.
Shoutout kay Ate Susing maglalaba. <laughs> Maglalaba siya today, oh. <laughs>
Choppy ka, be. Choppy.
Yan po.
Oh, Engitera, sa'yo ng isa.
Yan guys, ang bait niya pag may camera guys. <laughs> Si Gaho, ang pinakaayaw sakyan ay elevator. Siya ho'y hilong-hilong animoy nasa extreme.
Mami, mahal mo ako?
Bakit?
Ikaw na lang magpapisto.
Ba't akong palalagyan mo ako kung...
Si O I T ma. Hilong-hilaw. Anong masasabi mo sa gagawin sa'yo today? Um,
Carry lang.
game na ba?
Game na ba?
<laughs> Sabi niya, game na ba yung turukan? Ay, yung operahan? Pupunta na kami ngayon sa operating room.
Oh my God, to.
Pag-pray natin siya guys, pag-pray. Palakasin ang loob. Masabi lang na nag-elevator, ari lang palang hagdan. Si Manuel na lang daw po ang sasagot ng pistola. Dito po sa kaliwa.
Ayun, ikaw na lang daw, mami.
Hmm.
Mukhang malaki pa ang ugat ko dito.
Oh, yun, malaki pala iyo.
Go, daughter. Go, go, go. Go, go, go. Yun po si Des. Kabadong kabado kasi nakapasok na siya ng operating room.
Walang iyak ngayon, ha?
Sagipin mo. Sagipin mo.
Subok-subukan mo umiyak ngayon.
Ba't may kasama kang ngongo?
Sa pag-iintay namin kay Tito Arj, talagang natulog na siya sa hagdan. Tingnan niyo ang mga biyas-biyas. Ang nakabuka ka, gakeng ka, nakahandog. Kaya sa pag-aantay namin kay Tito Arj, antok na antok na kami. Tapos ng operasyon, pinagpapahinga laang. Tapos uuwi na kami mamaya.
Nag, sa inip niya, nagkusa siyang umalis, guys.
Guys, sabi, hintayin, hintayin daw magpahinga si Tito Arj.
Ano umalis? Kasi after nito, kailangan daw...
Nainip na, lumabas na sa operating room.
Ba't ka lumabas ng kusa? Di ka naman pinalalabas.
Ang tagal na, ang lamig naman.
<laughs> Nainip lumabas, di pa naman pinalalabas.
Sabi niya, anong gagawin pa dito? Umuwi na tayo.
Ano, okay lang, okay lang.
Na gano'n, tubo.
Oo.
Yun, ari ho ang pasyente, lumabas na, hinahanap eh.
Ikaw ang pasyente yata, R J. Umupo ka sa wheelchair.
Guys, hinahanap si R J na pasyente, iuupo sa, iuupo sa wheelchair, nakalabas.
<laughs> Di mo Pauline din, Inday.
Hindi pa pina, pinalalabas si Tito Arj.
<laughs>
Nakalabas, hinahanap ng mga nurse sa loob kung nasan daw yung pasyente.
Bakla, tulungan mo na magbitbit. Ano, tulog-tulog na lang dyan. Ang pasyente ay malakas pa sa iyo eh.
Guys, si Tito Arj ang inoperahan. Ako ay lambot na lambot sa antok.
Bakla higa ka kaya doon.
Ngayon, humiga ka doon. Pinaghiga ng buntis.
Oo na.
Tara na.
Life update, guys! Ayan, masaya na siya.
Di pa.
Hindi may sabi sa'yo.
Ay, hindi pala. Hindi pala niya.
Ayaw nga niya magpagganyan.
Ayoko.
Hindi pa din niya tanggap, guys, na ganyan. Then, next mo ay dialysis, Ben, ah.
Mm.
Ayan, guys, okay naman siya ngayon after ng kanyang operasyon. <laughs>
Sana hindi siya mag-emergency dialysis kasi pag nag-emergency siya, kahit siya may heplock, ah, may ay, pistola na dito, dito pa din ano, ano. Kasi wala pang two months.
Ah. Ayan siya, guys. Nakauwi na po siya ng matiwasay.
Very O A.
Ayan.
Simon, Simon, huwag mo lilikutin to ha. Uutasin kita.
Operada na po siya ngayon.